Sa kabila ng pagkadawit ng pangalan ni dating Speaker Martin Romualdes, sinabing nagpapasalamat ito na binigyan ng pagkakataon ng ICI na makapagsalita at makapagpahayag ng kanyang nalalaman. Dagdag pa nito, sasabihin daw nito kung ano ang kanyang alam at kung sino-sino ang mga tao sa likod ng mga ghost projects.
Magandang umaga.
Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Nagpapasalamat ako sa ICI sa imbitasyon. Ngayong araw na to, I am ready to give my personal knowledge on the budget process. And while not a member of the bicameral conference committee, I will share any and all information to help determine the truth and to give all the facts and information. I will be here to help in any way to speed up the resolution of the fact-finding investigation of the ICI.
Sir, yung si Representative Go, sir, what do you want him to do? Sir, Representative
Pasok siya, pasok yan. Okay na, okay na, okay na. Ito kasi sa akin. Okay na, okay na. Okay na, okay na. Okay, okay. Thank you. Salamat. Salamat po. Thank you.